Ano ba niya?
Sikat na ang artista na ang paa ng inay.
Send mo sa akin, Dory. Sabihin mo nakasalang na ako. Hindi. Tuwa na ako.
Oh.
Ang sarap niyan.
Okay.
Yeah.
Sakit, ma'am?
Hindi naman.
Artist.
Ah, yan, mga ka-ingrown, oh. Sobrang kapal na ng kuko ni madam. Tapos, ang cute-cute na po.
Artista na po ang paa ng inay. Kikita sa reels.
Oh, yan. Diyos ko. Tina- Nasak- masakit-sakit na yung ano pag napipindot.
Ano po kasi siya, ma'am? Naka-roll na siya.
Oo, nakabalik ako.
Malapit na. Opo. Ma'am, tiisin mo yung sakit, ha?
Ayos lang. Mahalaga maalis.
Oo, sabi ko na eh. Naka-roll na siya eh.
Ay, Diyos ko. Ang sarap. Makati-kati na masakit. Wow. Feel na feel.
Naka-roll. Ano naka-roll?
Oo, nakabala.
Naka...
Pailalim na. Sakit na, ma'am.
Hindi naman.
Okay.
Kaunti. Pero ayos lang.
Ayan o, mga ka-ingrown, oh.
Ay, Diyos ko.
Sobrang lalim na. Bumaluktot na ng husto.
Ayan, Diyos ko, oh.
Di po, nas di po kayo nasasaktan?
Hindi ka, medyo konti lang.
Medyo. Opo, tatanggalin po natin to.
Sanay na.
Oo, sige. Basta matanggal. Wow.
Ay. Oops, sakit na.
Konti. Hindi naman.
Sige, babad ko muna kasi nakita ko na yung pagpula.
Ah.
Pero kailangan tanggalin kasi baluktot din po yun.
Naka, nakabalik ako na ano.
Opo.
Grabe no. Sanay na sanay.
Mahirap linisin nga ang kuko ko.
Sanay na sanay siya.
Ma'am, pag kaya po ng customer, wala po akong problema sa akin. Kahit anong klase ng kuko yung dalhin mo sa akin. Basta kaya mo.
Mm-mm.
Yun lang po. Gusto ko nga po yung na-challenge ako.
<laughs>
<laughs> Ganito, manipis na lang yung kinakapitan.
Daddy na sin ng video.
Hmm?
Ito pa din ang iyong pangarap. <chuckles>
Sakit, ma'am.
Hindi na, hindi naman.
So, ibig sabihin, ma'am, kalang, ikaw lang po naglilinis ng sarili mong kuko.
Oo, pero meron ding ta- nagmamanicure sa akin. Eh, hindi naman na ano, takot
Mm.
Ano,
siya. Galawin para lang kinikiliti ang paa ko.
meron pala yung mga nagnanana na.
Oo, kita ko.
Mas mahirap.
Yung pagana.
Ba't naabot sa gayong namagana?
Ma'am, alam mo ba yung sa sobrang takot ng ipatanggal? Tapos
Hmm.
Hindi.
siguro na re, bandang huli na realize na dapat pinatanggal ko na to para ano. Ha, ganun, ma'am. Akala nila, gagaling din, huhupa. Pero di nila alam, habang tumatagal, habang tumatagal po eh, lumalala ng lumalala.
Pero, pag iniiwan, bagkus namamaga.
Kasi lumalaki na yung ingrown. Suma, uh, sumasagi na sa gilid ng kuko. Kaya doon na nag-uumpisa umalsa ng umalsa.
Ang sarap pag nasasaid.
Ba eh, isang buwan yung ganun ang inay ko.
Paano kung hindi lang isang buwan yan?
Kumakot na yun ang kumakot na.
Tapos ako naman ay ipinupos ko lang. Tapos pag hindi ko na makuha, hinayaan ko na.
Ako din, gayon. Yung ano, mas mahirap pag ang naglinis eh, may ibang pursado na eh, hindi pa rin makuha. Ang sarap.
Mm.
Mga lalaki, walang problema ganyan. Ano, Wiji?
Hmm, diyan ka nagkakamali, ma'am.
Ay, depende sa lalaki.
Pag lalaki na po ang katransaksyon ko, ma'am, ibig sabihin, may problema na sa kuko.
Mm, talaga hindi, talaga hindi na makiri, ano.
Bibihira lang po yung ano. Hmm. Tignan mo yung kanina. Sobrang antigas ng kuko nun, ma'am.
Mm.
Tapos baluktot na sa loob. Siya yung katransaksyon ko, yung lalaki.
Oh. Yung lalaki. Hindi na, ano, eh, yung, yung babae.
Hmm. Asawa po niya yun.
Oh, eh, nagpal nagpalinis din.
Naku, parang dudugo. Parang dudugo. Ay, hindi. Opo. Yung kay isang kay ma'am naman, durog naman yung mga dry skin niya. Na-challenge din ako kasi <laughs> ang hirap anuhin.
Hirap mag-edit ng video, ano?
<laughs>
Anong gamit niyo editor? Mga CapCut, gayo.
Opo. Ayan na. Medyo dumugo to ng konti, ma'am.
Yan. Hayaan mo na.
Mag-aalis pa ng boses mo. Ay, sayang, hindi ko nakuha na.
Ayun, ah, alsa.
Sorry, ma'am. Hmm.
Ayos lang.
Hmm.
Ayun.
Yung pinakabaluktot po niya eh.
Oo.
Pagkabaluktot po nung ano niya.
Ang bilis, tapos na.
Hindi pa, dry skin pa ano sa unahan.
Meron pa po yata.
Parang meron pa. Yan.
Lumambot kasi ma'am, kaya mata mabilis na lang tanggalin.
Mm.
Panoorin nyo, inay, pag ini-upload.
Paano ko malalaman?
Mamayang gabi, tignan niyo po kung meron na.
Hindi may taga ano.
Itag nyo sa Facebook. <laughs> Makikita mo mga tao.
Yun, ang sarap.
Hindi pwede siya hindi niya tapon ng mga cutex pag yun naglinis.
Paano ko makikilala ang daliri ko?
Ba, imposible naman ma'am na hindi mo makikilala. Lalagyan ko naman po kung taga saan kayo.
Yung mga taga ano, from O F W, from France.
Hmm.
Sarap.
Ma'am, di doon po yung aking cutex nang gagaling. Ayan po, yung regular polish ko. Made in France po yan.
Ah, pata kaya. Ako may dalang O P M eh. Oh, oh.
Nail.
Nail Lab po.
Nail craft. Ay, love.
Lab.
Oh, hindi pa nakikilala eh.
Made in France po yan.
Hmm?
Maganda po yung quality ng cutex na yan. Kahit yung colorless niya.
Ibig sabihin, ate, ayan na ang pinaka...
O P.
Wala na kayong ibang sideline. Ito na.
Kulang pa ang katawan eh.
<laughs>
Ah, dito na, dyan na rin kayo nakapagpatayo ng mga bahay-bahay. Ang galing.
Hmm. Kita ko ito.
Parang bago nga rin yung ano, bagong gawa. Parang trending.
Nung April lang po. Di pa po tapos ma'am. Marami pa pong kulang. Wala pang cabinet, sopa, dining. Dami pa po.
Hindi rin nakalipat agad. Ikaw, ano, saan ka dati?
Dito lang po, pang lima lang po dito sa bahay na to.
Pag pinagtatanong ko namin sa labas, eh, kilala kilala ka naman ng mga tao.
Opo.
Yung naglilinis.
Ganyan yung kaingron, yung kaingron. <laughs>
Dapat tinanong niyo ma'am yung pangalan. Kasi may plano ako sa mga yan eh.
Ah.
Yung mga napagtatanungan.
Bakit?
May plano po ako sa kanila sa December.
Ah.
Ah, parang may ano kayo, promo-promo, gano'n?
Hmm, depende.
Hindi, Liga.
Na, nakakapag-pabook naman ang taga dito sa inyo.
<laughs>
Mahirap din.
Yes naman ma'am.
Ay, nakakasingit pa.
Swerte lang po nila pag may mag-cancel. Pero lahat po dumadaan sa schedule.
Oo nga. Hindi niya nga ako tinanggap ng hindi twenty-one eh. Ah, talagang abang ko ang oras.
Di po.
Ah, may oras ba?
Oo, twenty-one.
eight P M po kasi ako talaga nag-i-entertain ma'am.
Oo, eight P M ng every twenty-first.
Nang... Hmm.
twenty-first of the month.
Mm.
Ano yung naka-live o chat?
Hindi, mag-chat na lang po, ma'am.
Nagcha-chat. Minsan nagla-live, nag-live ito
Tapos, an...
Paano pag sabay-sabay ang pasok ng
noon.
Yon.
ano?
Totoo po yun, ma'am. Kaya nga tiyagaan po talaga, ma'am. Kasi hindi po ako pwedeng everyday mag-e-entertain ng slot, ma'am.
Hindi.
Kasi busy po ako.
Pero lugi lang kayo pag yung mga hindi nagpunta, bawa in cancel.
Busy, hindi.
Ah, hindi po, ma'am. Kasi sa, ngayon po, simula po, nag-start po nung nagka-aircon po ako, nahingi na po ako ng reservation fee.
Ayun, sarap yan. Oo.
Ah, tama.
Ayan, sarap niya.
Tama naman.
Doon yan sa parteng iyan.
Tapos dati po akong one hundred pesos lang ang linis.
Ngayon ay...
Nag, ano na po ako, one fifty, two hundred. Kasi po, ma'am, naging okay naman na po yung pwesto.
Mura pa nga dahil mm,
Dati kasi, ma'am, yung inuupuan mo, ganyan ang upuan ng customer. Tapos, naka-electric pan yung sa likod ko.
electric fan niya.
Tapos, ito terrace po ito, ma'am. Dito po tayo nakapwesto.
Ah, ito.
Ngayon lang ito nag ito.
Nag-ano po talaga pong nag...
Medyo ito ang sinasabi ko kay Same. Dalawang layer lang, isang flat na ganyan.
Yan nga ang kay ano, kay...
Electric ka pa kaya.
Yan ang kay Ate Helen na ginawa na ni Nunjeng.
Eh, yun na lang ang widget, diba?
Nakatawag yan eh, parang level up na.
Ito eh, ano, Hardiflex.
Yes, ma'am.
Yan, oh.
Hmm.
Ganyan. Isang square, dalawang layer, isang ganyan.
Ay, malaki ang kinikita niya, ano?
Mm.
Galing.
Hello?
Sige, ma'am.
Hindi naman, hindi.
Oops, sigurado ka?
Pero ramdam ng ka.
Nakikita ko na?
Pero ramdam ng kaunti.
Hmm.
Parang matindi ang, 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 ang isang ayan, ano.
Oo.
Dudugo na. Ibig sabihin, ma'am, alam mo na. Pag dumugo, manipis na po.
Ah, ganyan.
Oo naman po.
Yan, yan.
Mabilis lang yung maliliit. Ari talaga malaki lagi.
Yes, ma'am.
Lagyan mo hindi laki.
Diyan po ako napapalaban ng husto.
Pero ano naman.
Ma'am, hindi po kayo diabetic, ha?
Diabetic yan.
Eh, na, na, nababa pa naman may gamot ako.
Nag-i-insulin niya.
Ha?
Ay, wala na. Napisa na. <laughs>
Hindi, pero, pero hindi naman na ano pa, nababa pa.
Hello, si madam. Ma'am? Ayan na.
Bakit tinatanong ba yan?
Oo, ano. Hindi na.
Hindi po ako natanggap talaga ng ano.
Para siya. <laughs> Aw, hindi, hindi pa naman ako nadating sa gayon. <laughs> Oo, para lang maano nila, makontrol ng doktor.
Nag-i-insulin ka na, mama. Ano po yung effect-, effective? <laughs> Napunta na tayo sa Ilocano ko tuloy. <laughs> Ano po yung nagiging epekto sa inyo ng diabetic, ma'am?
<laughs> Ba, pag ma, pag medyo mataas, mahirap lumakad, tsaka madali ka mapagod.
Pero yung sugat po sa inyo, hindi.
Ay, hindi. Wala yan.
Sige, sabi niyo yan ha.
Oo.
Kasi ang nanay din po, pero hindi pa po nag-i-insulin si nanay. Huwag naman sana kasi, syempre, nagagamot din po siya. Ang nanay ko po ay hirap ng lumakad, ngalay.
Siguro mga
Ngalay siya, may...
ilang taon siya? Ilang taon?
Hindi na sa kotse.
sixty na po.
Ah.
Mahina na po yung mata niya.
Ah, oo, mata-mata ang inaano.
Hindi na, yung tita ko po kasing isa, ma'am, kagatin lang ng la, langgam.
Ah, ay, sugat na, mahirap mabahaw.
Talagang, opo. Yan po. Okay.
Ganyan ang ano, diabetic.
Kaya po natata... Ma'am.
Wala, wala kang ano diyan.
Nako.
Mamaya kayo mainom na ng gamot.
Ikaw, ma'am, ha?
<laughs> Hindi, hindi. Okay lang yan. At least eh, wala akong ingrown. <laughs>